I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nakakamangha nga talaga ito ang ating Belle Mariano dahil sa pagiging nominado nga nito sa thirty-seventh Awit Awards bilang People's Voice Favorite Album of the Year ang Somber ay talaga namang waging-wagi na nga ngayon ito ang ating Belle Mariano na talaga namang deserve nga ito ng ating Belle. Narito nga guys sa nasabing post.
The Somber Album from Belle Mariano.
Ayun pa nga guys dito, the thirty-seventh Awit Awards People Voice Favorite Album of the Year winner goes to Somber, album by Belle Mariano. Mister Roxy Liquigan and Mister Rox Santos received the award last night on behalf of Belle. Hashtag Awit Awards twenty twenty-four. Dahil talaga naman sa bawat nga ginagawang kanta ng ating Belle Mariano ay may hugot nga rito na talaga namang nakaka-relate nga ang maraming netizens at lalong-lalo na ang mga bula na sobrang na E L S S nga sa bawat kanta nila. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.